Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Magandang araw mga kabiyahe! Ako nga pala ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. At ngayon nga ay nandito pa rin tayo sa bayan ng Santo Tomas, Batangas.
Santo Tomas, Batangas.
Siyempre, partner, ito ang ikaapat nating episode na lumabas tayo ng Laguna, di ba, partner?
Mm.
So, partner, ano-ano ba yung mga naikutan na natin?
Dito sa Batangas, ang naikutan natin ay J L A, Ramen and Sushi Spot, Tirahan, at
Yes. Yes. Yung ating kapio, syempre yun yung burger na pinagmamalaki nila na isa sa menu na binabalik-balikan talaga sa kanilang, ah, um, parang ang tawag ay, ah, food hub or, ah, food park nila, di ba?
Mm, mm. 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 Na talagang family business lang.
Yes, nakakatuwa kasi talagang yung paikot nila, merong, ah, burger, merong, ah, chicken, meron ding, ah, lomian, meron ding kuha, ano nga yun, yung parang refilling station, water refilling, lahat na.
Mm. Mm. Yes, water refilling.
At nakakatuwa dahil talaga namang kahit na, ah, nauuso ngayon yung iba't ibang flavor ng kape, eh nakakasabay naman talaga sila.
Mm. Yes.
Lalo na si Mami. Di ba yung Mami po ni Limuel, ayan, nakakatuwa naman.
Mm. Batiin natin yan si Sir Limuel.
Oo, si Sir Limuel, hi!
<chuckles>
At saka ang kanyang kids. And shout out din sa mga nakita namin dyan sa Padre Pio, ang aming dating municipal treasurer na si Ma'am Karina Dalawang Bayan.
Mm. Yes.
At ngayon naman po ay balikan natin kung ano ba yung mga, ah, previous nating episode, di ba partner, para makita nyo at, ah, malaman nyo kung saan ba pwedeng kumain pag nagpunta kayo sa Padre Pio, di ba partner?
Mm. Yes. Tama.
Dito lang yan sa aming programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Pagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Diyan, tikiman time!
Tikiman time! At nagbabalik nga ang ating programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi. Ayan, magandang araw. Ako po ang inyong kabiyahe, Jenny.
At ako naman po ang kabiyahe buddy, Apple.
At syempre, nagpapasalamat tayo dahil napaunlakan tayo dito sa JONGRO Korean Restaurant.
Yes. Restaurant.
At ngayon nga ay kasama natin syempre ang, ah, sales marketing staff nila na si Ma'am Ellen.
Sales marketing star, staff ni...
Ma'am Ellen, bumati po muna tayo sa ating mga tagapanood.
Good morning, good morning, good afternoon, and maraming maraming salamat. We are here at P A P Santo Tomas, Batangas. Uh, I'm working here at JONGRO Korean Restaurant located at uh, F P I P Gate one.
Yan. So, ma'am, nakakatuwa. Ah, ah, we're happy kasi syempre napagbigyan tayo na mag-shoot today.
Mm.
So, sa sobrang, ah, hectic and napakadami din naman ng visitors nila dito.
Yes.
So, salamat po. Siguro ay batiin din natin yung may-ari.
So I would like to thank and greet my boss, uh, Mister Lucas Lee.
Wow. Sir Lucas Lee, thank you so much for accommodating us. Di ba? And, uh, be- before po tayo mag-start, so, um, ilan taon na po ba kayo nagwo-work dito sa JONGRO?
I've been working here since two thousand twenty-two, October, and until now.
Wow. So, uh, how's the, uh, experience, ma'am?
Mm.
Actually, uh, on the first place kasi sobrang pressure siya kasi nga bago pa lang siya. But since then, uh, we are so happy here.
Okay. So, nakikita naman sa mukha nila.
Yes.
Mm.
Actually, napaka-accommodating ng mga staff nila dito.
Mm.
Di ba? Yung pagpasok pa lang natin kanina, partner.
Mm. Tsaka si, si pina, yung pinaka-sir, si sir, talaga nabati siya bawat table.
Si Sir, yes. Oo, nakakatuwa.
Mm.
So, partner, siguro magpunta tayo bago natin na kilalanin yung mga menu na nandito na hinanda ni Sir Luis.
Mm.
Tama po ba?
Sir Lucas.
Sir Lucas, sorry. Sir Lucas. Um, ma'am, um, ilan, bakit po kaya JONGRO Korean Restaurant ang naging pangalan?
Uh, actually, JONGRO kasi, it's uh, one of the place sa Seoul, uh, which is uh, very familiar naman siya sa Korea.
Okay.
So that's why uh, my boss named it Jongro.
Ah, okay.
Hmm.
So, ah, we thought na ito ay isang, ah, ah, parang isang salita or 'di ba na
Lugar. Yes.
Hmm, ka
parang, ah, kumakatawan sa Korean ga-
Mm.
Yeah, Korean.
Korean ah, country. So, ito pala ay isang place or lugar sa Korean, sa Seoul.
Yes.
Mm.
Yes, yes, ma'am.
Yes po. And ilang taon na po ba nag, ah, start ang business na ito?
Actually, since October twenty twenty-two until now, so we are ongoing operation.
Wow. So,
Ilan na po bang branch ang meron si Jongro?
Uh, as of now, we have one branch, only this.
mm, okay.
Yes po.
Hmm.
So, kamusta naman po yung sales ng ah, Jongro?
Ah, sa una po, syempre, medyo struggle pa kasi kaka-opening lang. So, one year operation pa lang po siya. So, ngayon, sa naghahakot pa rin po kami ng customer, but we are uh, offering so many kinds of our menu, which is uh, all of these are authentic po.
Mm.
So, okay naman
Mm.
Wow.
po siya so far. So, dumarami na rin po siya, ah, yung flow ng tao, nakikita na rin po na nakikilala na rin po si
And ano po, nakikilala?
Mm.
Jongro.
Wow. Um, sige partner, baka may tatanong ka pa kay Ma'am Ellen.
Oh, meron talaga. <laughs> Ano po bang mga ino-offer ng Jongro Restaurant po?
<laughs>
Actually, we have our bestseller, as you can see in our meal. We have the uh, Hemul Pajon, which is this one. This is a seafood pancake.
Mm.
Okay.
And we have the California maki, which is a Japanese style.
Mhm.
It's a maki. And this is the golden fried rice.
Wow. It's ano, colorful.
And uh, we have the mandu. Yeah, we have a colorful uh, wangnam bokkeumbap, which is a Korean fried rice.
Ah, <laughs> yes. Okay.
And one of the bestsellers is the tteokbokki.
Yes.
And this is our chicken, which is named uh, Yangnyeom Daktijin.
Okay.
Is a Korean uh, yangnyeom sauce. Then this one is, uh, yeah, and this one is uh, Geran Marie chicken rolled egg.
Para honey glaze, no. Yeah. Oh,
And this one is kimchi jjigae uh, stew.
wow. So, lang nakakatuwa, 'di ba? Yung makikita mo lang siya sa T V ngayon, nasa harap na nating lahat,
Mm. Mm.
Yes, all of these are authentic po since our menu po is fusion, but most of them are Korean.
'di ba?
We have a Japanese dish, we have a Korean, of course, and the Chinese dish.
Ayan. Okay.
Mhm.
So, ma'am, matanong lang po namin, ah, ilan na po ba ang empleyado nyo dito?
Sa staff po namin, ma'am, meron po kaming ah, nine staff. Ah, five po sa kitchen, tapos tatlo po dito sa dining. Ah, include ko na rin si sir kasi si sir po ay nagluluto din.
Yes.
He is one of the ah, Korean chef also.
Chef.
Aside from being an owner, he is a Korean chef.
Wow.
Hmm.
So ano, ah, hands-on talaga. one hundred percent hands-on.
So, yeah, he is very hands-on. Yes.
Okay.
So, yes, ma'am.
Ayun po, eh, sa sa concept po, sino po yung nag-isip po ng gan'tong mga is design po ng
Oo. Kasi nakita natin may kanya-kanya siyang room
Yes.
Yes.
and ah, parang ah, may kanya-kanya kung halimbawa may bisita kayo na good for six persons or
Hmm.
Yes, ma'am.
ah, merong mga meetings. So yan, pwede niyo po sabihin ano-ano po ba yung mga rooms na yan.
Actually, we have uh, six, uh, five V I P rooms rather. Uh, good for six packs, and we have good for ten packs, and we have good for twenty persons. So, uh, Those of these rooms po ta- dito sa taas, sa second floor, are consumable po.
Hmm.
Oh, meaning,
Hmm.
So, is, uh, yeah.
consumable, ah, ano po yung mga
Uh, for example, the room number twenty, uh, it's accommodate twenty persons.
Okay.
It's uh, consumable po siya, ten thousand, which is food and drinks together.
Okay.
Hmm.
So, ah, what kind of food po?
So,
Ah, is it ah, mix?
eh, it's upon, ah, mix po siya kung ano po yung gusto ni guest na orderin, ah, pwede po.
Okay.
Kung Korean, kung Japanese, or Chinese dish po, pwede po niyang orderin.
Okay.
Kahit ano po yun, unlimited po yun?
Kahit ano po yun. Opo. And our side dishes is refillable po.
Okay. Ah,
Hmm.
Yes po.
look at all. <laughs>
Ang dami nila.
We have a kimchi.
Yes.
<laughs>
Kimchi, ah, okay.
This is a banana tempura.
Eto po, ano po 'to? Hmm.
Oh, okay. So, so lots of foods.
Yes, ma'am. Yes, we have a lot of foods here po.
<laughs> Ah, kamusta naman po ang ano, ang mga bisitang pumupunta dito?
Actually, they are overwhelmed kasi nga po ang aming pong serving is very big. And uh, we have a side dish, eh, which is yung side dish po namin.
Hmm.
Uh, sometimes we have five kinds of side dish, six kinds of side dish every day na binibigay po namin sa guest.
Wow.
Tapos, uh, plus the serving, as you can see, we have a big serving uh, that you can eat uh, most like this one, can eat three to four persons.
Yes, mm.
Hmm.
Sharing, it's a sharing. Um, lahat ng a la carte namin, almost sharing po siya.
Mm.
four to five sharing and the other one uh, for single order. We have a lunchbox meal order, budget meal po siya na murang-mura lang po.
Wow, okey yun.
Mm. Sa sushi po, bale marami rin po kayong flavor?
Yes po. Yes po ma'am, meron po kaming ah, California Maki, Ebi Tempura Maki, ah, California Maki po.
And ano pong maki po ito? California, 'yan, oo, kasi talagang 'pag ganitong color,
California Maki.
Yes ma'am, yes ma'am.
California.
It's California Maki.
Ma'am, maitanong po namin kasi 'di ba two thousand twenty-two nag-start?
Yes po ma'am.
So, kamusta naman po yung sale niyo during the pandemic? Ah, kamusta po?
Ah, hindi po kasi kami totally inabot pa ng pandemic during that time.
Ah, okey.
Kasi twenty twenty po si
Mm.
Parang ano lang
pandemic, kumbaga
Tapos na.
oo, oo.
lipas na po si pandemic noon. So, nung pinut up po 'tong business na 'to, syempre struggle po talaga kasi hindi pa naman po siya masyadong kilala.
Yes, totoo.
Mm.
Kaya kami po talaga eh, nangangalap ng mga customer pa kung sa ganitong sitwasyon. So, ngayon kaya nagpapasalamat kami kasi andito kayo, ang Royal T V,
Cable.
My T V six.
T V six. So we are happy and glad that we you have here in our restaurant. So sana ito po ah, mag-boost po yung aming restaurant kasi masarap po talaga yung mga pagkain na inihahain po
Yes.
And, ah, malalaman natin yan mamaya kasi tikiman time yan mamaya eh.
namin. Yes. Yes, yes, ma'am.
Yes.
Pero syempre bago po ang lahat, ah, kami po dito sa My T V six talagang pinapriority po namin yung mga bago pa lang na nagsisimula
Small.
Yes po.
ng mga business para din makatulong din, di ba?
Mm. Yes.
Yes, ma'am.
So, ah, partner, ah, siguro hingan natin ng konting advice si Ma'am Ellen kung, ah, sa tingin niya, ano ba yung magandang advice na maibibigay niya sa mga kababayan niya o kalalawigan niya na bago pa lang magtatayo ng ganitong business?
Mm.
Actually, pag ganito po talagang business, ah, you need to sacrifice. On the first place, kailangan na uh, kung magpo-put up po kayo ng ganitong negosyo, ah, kailangan malakas yung loob nyo, syempre.
Correct.
Tapos, syempre, kailangan yung budget. Kasi pag malaki yung restaurant, malaki din dapat yung budget.
Totoo.
Yes.
So, on the first place, syempre, wala naman negosyo na nagbo-boom kaagad. Kaya, kumbaga, sasabihin natin, nalugi siya sa una, plus babawi po tayo ng babawi. Hanggang sa ma-enhance natin, ma-boost natin yung restaurant, hanggang sa kumita po ito ng malaki.
Oh. Mm.
At makilala po ng buong bansa.
Very good.
At kung sakali man, magkaroon pa po kami ng maraming branches po dito sa buong Batangas at sa buong Pilipinas.
Yes, ah, since, oo, di ba?
Mm, at baka magka sa soon, baka sa Laguna.
Yes, yes.
Yes, mapapanood niyo po kasi kami ay Calabarzon na po ito.
Yes, soon, soon.
Ganun na po
Mm.
Yes.
kalawak. So, ah, sana magkaroon din sa Laguna.
Yes.
Yes, ma'am.
Kasi napakaraming tao doon, napakarami talagang mahilig sa mga ah, Korean dishes, Japanese, di ba?
Korean. Mm.
Like yung napuntahan natin last time, talagang dinadayo din at ah, affordable naman yung mga prices nila, di
Yeah.
Yes, ma'am.
ba?
Mm.
Very affordable.
Ayan, siguro bago natin mag-promotion, si Ma'am, tikim tayo ng isang,
Mm. Yeah.
Yeah, sure, ma'am.
ah, ano bang dish ang pwede nating tikman? So, sir, tasting. <laughs> At ngayon nga po, syempre, paano natin malalaman kung talagang masarap ang kanilang mga dishes?
Yes.
Syempre, kailangan titikim. So, it's time, partner. Ma'am Ellen, dapat ano ka din,
Siyempre dun ta
Yeah.
titikim ka rin, ma'am.
oo, titikim din si ma'am.
Hindi kami papayag na hindi ka titikim.
Oh my, thank you.
Ayan. So, ah, since ito yung kanilang ah, bestseller, ay ang kanilang, anong tawag po dyan, ma'am?
Since yung top mm, bestseller nila.
Uh, that this is a haemul pajeon, which is seafood pancake in
Okay, so seafood
Seafood pancake.
Korea.
pancake in Korean.
Yeah.
So, eh, do the honor.
Sige po.
<laughs>
Ito po, ma'am, yung sausaw.
Okay, so the sauce.
We have a seafood uh, pancake sauce.
Ano po kaya yan? Um, parang,
Isa chili sauce, something like that na may nakahalo
okay po. Sige po.
Eto po ano,
po siya.
I will taste it then.
ah
Ano po, ma'am? Isa onion spring po, ma'am.
<laughs> Ay, onion spring.
Spring onion.
<laughs> Siguro po.
<laughs>
<laughs> Eto, eto sa akin yan. Ano po ito?
Sige, ma'am. Ayan po, ma'am, ay mandu. Dumpling po siya.
Mandu.
Boiled, boiled dumpling.
Okay, so the sauce.
So, yung sauce niya po, ah, same lang po siya nitong ah, sauce ni
At dahil dyan, tikiman time.
Tikiman time!
Isa pa. <laughs>
Isa pa.
Siyempre, yung to kanilang tteokbokki.
Mm.
Kailangan natin matikman, partner, yung tteokbokki niya. Kasi di ba bestseller niyo din yung
Sarap
Yes, ma'am.
tteokbokki?
'to.
Mm.
Hap?
Mm.
Hindi siya hindi lasang-lasa yung onion.
Ah, okay. Sige.
Pero ano siya, masarap.
Siyempre, yung ating tteokbokki.
Good.
Yes. Um, kasi parang may nakainan ako, parang odeng yung tawag dito.
Mm, odeng.
Odeng, di ba?
Isa fish cake po yung ano, yung kasama po niya. Ito po ay rice cake.
Mm-mm. So, magra-rice cake ako. Ay, ma'am, bawal yun. One, two, three.
Sarap. <laughs> Sige ma'am, try niyo po.
<laughs> It's good!
Yung chicken po. Baka gusto niyo po i-try yung chicken.
Chicken. <laughs> Nakakatawa yung, yung ganito na hindi ka na makasalita kasi
Mm.
Sobrang dami.
very good. It's delicious and pwede mo talaga siyang, ah, i, ah, tawag doon, ibenta sa iba,
Hmm.
Ibenta po talaga sa iba.
di ba?
Yes po.
Ngayon naman, ma'am, it's your time naman po.
Para i-promote po at imbitahan po ang lahat ng taga Santo Tomas na pumunta po dito sa JONGRO Korean Restaurant po.
Ah, ayun po. Ah, una sa lahat, maraming maraming salamat sa inyo, ah, My T V six, ah, for being featuring on your page. So, you can visit us to our F B page, JONGRO Korean Restaurant, and located here at F P I P Gate one, Santa Anastacia, Santo Tomas, Batangas, beside Microtel and Minorite. So, ah, kung makikita nyo po, marami po kaming pagkain dito na sinaserve, which is, ah, one of the bestseller po namin ay masasarap po talaga, kagaya po nitong seafood pancake.
Hmm.
And we are serving very big at saka hot serving po kami, ma'am. At isa pa po doon, in, ang Korean restaurant po ng Jongro ay hindi po nagsiserve ng commissary.
Oh, very good.
Kami po ay on the spot cooking. So, ah, yes ma'am,
Hmm.
Wow!
we are hot serve every time, hot serving po. So, you can call our contact number kung gusto nyo po mag-gather ng any events or mag-celebrate ng birthday party. We have the contact number here, zero nine two seven, seven seven seven, five zero zero three. So, we can accept a reservation po because we have a V I P rooms. We have a big, uh, accommodation room po at the first floor and the second floor. And of course, uh, we are offering a K T V or karaoke room also.
Hmm.
Correct.
Yes, ma'am. So, ah, tara na! <laughs>
<laughs> Okay.
F B page, ma'am.
Ah, ah, ang awang F B page po ng Jongro is, ah, Jongro Korean Restaurant.
F B page.
So, i-search nyo lang po to.
Oo, napakabilis.
Mm.
Napakabilis po nilang i-search.
Very responsive.
Oo, kasi talaga makikita mo agad siya sa Facebook.
Yes po.
And makikita mo talaga na napakaraming pumupunta.
Mm.
Yes, ma'am.
Yes.
Yes, ma'am.
Tama, di ba? Kasi kanina nga lang pagpasok natin, eh, ang dami na agad tao. So yan, gusto po namin magpasalamat syempre sa may-ari.
Yes, ma'am.
Pasalamatan po ulit natin.
Hmm.
At and of course, ah, syempre nagpapasalamat ako dun sa boss ko, si, ah, si Mister Lucas Lee, at dun sa kanyang behalf sa kanyang wife. Syempre, maraming maraming salamat din sa kanyang misis, ah, sa buong staff ni Jongro at dito sa restaurant na to kasi dito rin ako nabuo, kumbaga.
Yan.
Yeah.
Ayan.
Salamat po ng marami, Ma'am Ellen. Yes, partner.
Thank you.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Ellen and Sir.
Thank you.
Maraming maraming salamat po. Abangan niyo pa po kami sa susunod na episode dito sa My T V six Biyahe Tayo. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. Para po sa mga susunod naming mga episode ay, ah, bantayan nyo o abangan nyo pa rin po kami. Malay nyo, isang araw nasa inyong mga lugar na po kami.
Yes.
Dito lang yan sa ating programang My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.